Magandang hapon. Nandito ng iyong mga chikiting. Ayan. Ayan.
Pakain mo na kayong saging! Sa ingin!
Kini, morning imong the one and only. Pero siya may naay only two. Ayan. Say hi. Lola, Lola. Dali.
Hi ka, hi ka kay Lola.
Okay, nandito sila sa tabing dagat. Ayan o, may ginawa ako ditong kubo-kubo. Ayan. Ayan sila. Hi! O yan, ang apo mo.
Masagot dito mahina eh. Kasi uncle tumawag.
Papa send daw.
Si mother kasi hindi ko masagot.
Ito ang iyong prinsesa.
Nasa V I P room kami.
Papa send.
Sa V I P room.
Sa V I P room sila.
Hoy, ala, yung mata wala na.
Alis mo sa akin mo to.
In-order mo na tayo.
Ayan.
Hindi mo pinakita ko.
Dito sila nagtampisaw. Ayan. Medyo hindi naman masyadong malakas ang dagat. Ayan. Diyan sila kanina sumakay. Nag picture picture sila diyan kanina. Ayan. Nag-ihaw sila, nag-ihaw.
Kasi mal- maliligo kami sa dagat ng malala.
Yun oh.
Ano? Masarap ang inihaw.
Auntie, let's go dito.
Painumin nyo si ante nyo.
Wala si Pinoy. Ano daw siya busy? Busy person.
Basag na yan.
Hindi kayo dito matulog pa na yaw.
Kaya nga dito kami magtayo ng tent.
Eh, ano na lang. Ay, may tent kayo?
Ah.
Sige, kay pag-uwi namin dito din kami.
Papunta kaming bayan sa Aurora.
Kayo, naglamay kayo ninyo.
Pero uwi naman kami mga alas onse.
Marami handaan.
Hi Alexa! Your Lola! Lola! Isesend ko sa lola mo. <laughs>